Sa panahon ngayon, marami nang magagawa gamit lang ang smartphone at internet. Sa ilang pindot lang, mapapadali na ang pagbabayad at pagkuha ng mga papeles sa iba't ibang mga L G U sa ilalim ng Electronic Business One-Stop Shop o E B O S. Sa ganitong paraan, mapapadali ang pagbabayad at pagre-renew ng mga business permits at iba pa. Pero mayroon pa ring ilang bayan sa Luzon na tila napag-iwanan ng panahon. Isa na dito ang fifth class municipality ng Corcuera sa Romblon.
Lahat ng mga programa ng national government nahihirapan, nahahamper sa amin dahil iba kasi ang aming uh, kalagayan being uh, on the G I D A. So yun nga, connect, connection talaga yung problema, internet connection na ngayon.
Ganito din ang problema ng bayan ng General Emilio Aguinaldo sa Cavite.
Ayaw ngayon pabalik-balik na nagpupunta sa aming tanggapan. Siyempre, mamamasahe. Eh kung digitalize na tayo, press ka lang ng press, ganun kadali. Napakalaking bagay kung tayo ay magiging digitalized.
Sa datos ng Department of Information and Communications Technology o D I C T, eight hundred twenty pa lang mula sa one thousand six hundred thirty-four na L G U sa bansa ang may kakayahang magproseso ng digitalized business permits. Hindi pa kasama dito ang mga L G Us na kayang magproseso ng barangay clearance, building permit at working permit na digital. Malaking problema raw talaga dito ang internet connectivity na hanggang ngayon ay nireresolba ng D I C T.
So ang D I C T naman ay nagpo-provide ng uh, free wifi, hindi man uh, kaya naming buong buo, pero we're doing our best na pati yung mga liblib na lugar may internet, kasi pag walang internet, di naman magagamit yung ating uh, E L G U system, di ba? So uh, tumutulong din po ang D I C T po sa pagbibigay ng both sistema saka yung internet connection.
Para matulungan pa ang mga L G Us na magkaroon ng digital system, inilunsad sa Baguio City kanina ang E L G U Caravan para sa Luzon Cluster.
E L G U will revolutionize the way we serve our constituents as it is a one-stop platform with a wide range of local government services, including local tax processing, local registration, basic certifications and licensing, and information dissemination. It furthers the initiative of providing our constituents with an efficient and easy manner of accessing government services and transactions.
Dito gagabayan ng D I C T at ng D I L G ang mga L G Us na gumawa ng kanilang system para sa kanilang database at kung paano gagana ang kanilang system. Magsasagawa din ang D I C T ng training sa mga kawani ng mga L G Us para sa paggamit nito. Katuwang sa programang ito ang Anti-Red Tape Authority o ARTA. Ayon sa ARTA, malaking tulong ang digitalization para maiwasan ang anumang katiwalian sa pamahalaan. Animnapu't apat na L G Us mula sa buong Luzon ang dumalo dito at para mapagtibay pa ang programa, isinagawa kanina ang ceremonial launch para sa pagyakap ng mga L G Us sa E L G U system. Pinagtibay pa ito sa pagpirma ng mga alkalde sa pangakong susunod sila dito. Ang E L G U system ay unang sinimulan noong nakaraang taon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para isulong ang digitalization sa bansa at mapadali ang pagproseso sa mga papeles at bayarin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.